In strong support of Senate Bill number two seven nine two, known as the O F W's Financial Literacy Enhancement Act. Isusubo na lamang, ibibigay pa. Ganyan po ang karamihan sa ating mga Pilipino. Hanggat kayang magtiis, hanggat kayang magbigay, ng ibang, ng ibang bansa ang ating mga kababayang O F W, malayo sa kanilang pamilya upang mapalapit sa pinapangarap na maginhawang buhay. Di nila alintana ang inip at lungkot. Ang tanging baon lamang nila ay ang pag-asa na balang araw ay makakapiling ulit ang kanilang pamilya sa isang mas paborableng sirkumstansya. Ginoong Pangulo, tuwing uuwi po ang ating mga kababayang O F W ay tila may piyesta. Hindi lamang sa kanilang mga tahanan, kundi halos sa buong barangay. Bahagi na rin po marahil ang pagtataglay nila ng isa sa maipagmamalaking katangian nating mga Pilipino, ang pagiging mapagbigay. Para po sa mga taong pinalad na maranasan ang kaunting kaginhawaan at kagyat na kaluwagan sa salapi, hindi po natin sila masisisi. Lalo pa't ang gusto lamang nila ay maramdaman ang kani-, ng kanilang mga anak ang magandang buhay at hindi maipatikim ang gutom at pagkasalat. Ngunit kadalasan, panandalian lamang ang kasiyahan at imbis na mapag-, makapagretiro, napipilitan silang bumalik sa ibang bansa upang muling magtrabaho. Makailang beses na po natin nasaksihan ang mga ganitong pangyayari kung kaya't lubos ang pagsuporta natin sa panukalang batas na ito na magtuturo ng financial literacy para sa ating mga O F Ws. For clarification, this is not tantamount to legislating against the Filipinos' inherent generosity. Ang nais lamang po natin ay maipa-, maipaunawa sa ating mga O F Ws na kung matutunan nila ang tamang pagmama-, pamamahala sa kanilang mga naipon, tiyak na mas makatutulong pa sila sa kanilang pamilya at kapwa. Bukod po sa pagiging mapagbigay, mapagtiwala rin po ang ating mga O F Ws. Marami po tuloy sa kanila ang nagiging biktima ng financial scam. Sa tuwing sila po ay mabibiktima, mayroon po itong ripple effect sa financial stability nila at kanilang mga pamilya.
Ang pagpasa ng panukalang batas na ito ay tutugon, ay tutugon sa mga nasasabing isyu. By mandating financial literacy training as an integral part of the pre-departure and post-arrival process, we empower our O F Ws with the essential financial knowledge, enabling them to make well-informed financial decisions. Ultimately, ultimately, we help to ensure their long-term well-being and success. Saklaw ng mga training ang mga mahalagang paksa tulad ng financial planning, saving, budgeting, debt management, at ang pinakamahalaga, paano umiwas sa mga scams. Hindi po kailangang maglabas ng pera ang ating mga O F Ws para sa mga trainings na ito. Sigurado po ng ating principal author na si Senator Tulfo na ang mga ito ay libre. In the end, this is not just about O F Ws, Mister President. You see, investing in the financial literacy of our O F Ws is an investment in the future of our nation. By passing this bill, we demonstrate our commitment to protection, to protecting the welfare of our modern-day heroes and enduring and ensuring that their sacrifices will not go in vain. The logic is not quite a stretch. In fact, it is straightforward and clear-cut. Stable. Senator Raffy Tulfo, I would like to be made co-author of this life-changing measure. Thank you, Mister President.
You, uh,